Arestado isang dating police na leader umano ng isang kidnap for ransom group. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, Pia, mismong si PNP Chief Director General Nicanor Bartolome ang nag-anunsyo nga ng pagkakaaresto kaya dating PO2 Joel Tapek na isa nga sa most wanted person ng PNP Anti-Kidnapping Group. September 18 ng hapon ng masakote ng Moncada Tarlac Police si Tapek sa bahay ng kasintahan niya sa bayan ng Moncada. May patong, Pia, na 275,000 sa ulo si Tapek na may 6 na warrant of arrest mula yan sa Makati, Pasig at Quezon City Regional Trial Courts. Si Tapek daw ang leader ng 12 Pares Gang na responsable sa isang KFR case noong 2005 sa Katipunan Avenue sa Quezon City. Napatid na 9 na pulis ang kasama sa 12 Pares Gang at dalawa pa lamang sa kanila ang nasa sakote. Kabilang na nga si Tapek na tinagurian din number 3 most wanted sa Eastern Police District, dating miyembro ng Pasig Police at EPD si Tapek. Ayon kay Bartolome, di raw titigil ang PNP sa paglilinis sa kanilang hanay, lalo't sunod-sunod ang kasong kinasasangkutan ng mga pulis. Yan muna ang latest mula rito sa Campo Crame. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Ian Cruz.